Kami mga OFW, ganito kami mag-celebrate ng birthday. Mamamalengke, tapos maghahanda na, magluluto. Simpleng salo-salo lang. Yan, may bulalo tayo, may pinaupong manok. Siyempre, may spaghetti. Ako pala nagluto ng spaghetti na yan, guys, kaya masarap. <laughs> Birthday! Yan pala ang ating birthday celebrant, si Boss Ray.
Yan na, bless na.
Bless mo na, boss. Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday.
Oh, regret mo, happy birthday.
Happy birthday, Boss Ray.
Boss Philip.
Oh.
Boss Ray. Happy birthday.
Happy birthday, Boss Ray.
Happy birthday. Ha? Spaghetti, inihaw na bangus, chicken barbecue, pinaupong manok ni Boss Ray. Siyempre, yung kanin hindi mawawala. At meron tayong drinks. Yan, may bulalo tayo. Happy birthday ulit, Boss Ray. And yan yung mga bisita natin. May mga kaibigan si Boss Ray, nandito sila. At syempre, meron tayong cake. Yan. Magbo-blow ng cake. At nandito pala kami sa aming rooftop dito sa aming bahay dito sa Riyadh. Yan, ang papangit ng mga boses namin. Kumanta ng happy birthday, guys. Yan. Dito pala kami sa rooftop. Diyan kami lagi nagba-barbecue at naghanda. Diyan kami lagi nagsasalo-salo dito sa taas, guys. Yan, guys. Mag-pray muna tayo kay Papa Jesus.
Lord, maraming maraming salamat po sa oras na ito na binigay mo sa amin at sa mga pagkain pagsasaluhan namin. Maraming salamat po sa mga naghanda at pagod para sa aming kakainin. Maging kalakasan po namin ito, Panginoon. At i-extend nyo rin po ang biyaya at grasyang pinagkakaloob mo sa aming mga pamilya sa Pilipinas. Lord, protektahan mo po kami palagi at bendisyonan.
Yan guys, after magdasal, kainan na.
Kain na!
Kain tayo. Kaya ganyan, ganyan kami mga OFW pag may birthday. Kailangan maging masaya pa rin kahit hindi kasama ang ating pamilya sa Pilipinas. Kaya nandyan naman yung mga kaibigan natin na kasama natin sa abroad. Mga kababayan natin. Iba-ibang lugar man, iba-ibang probinsya man tayo, pero magkakasama pa rin tayo. So yun guys, kain tayo. Yan, happy na birthday pa. Kain po. Yan o, may pa-slice pa ng cake si Boss Ray.
Slice na, oh.
Yan guys. Ganyan po kami mag-celebrate dito sa ibang bansa, guys.
Sa mismong bahay ng
Yan. Kain po tayo, guys. Thank you for watching at kain muna ako, guys. Maraming salamat. God bless po sa inyo and ingat po kayo lagi. Please don't forget to follow my page and comment na rin kayo, guys. Salamat.